Kapag may namatay, no, na Pilipino, that is the red flag, that is the red line. Uh, tense yung situation dahil nandyan lumalapit sila, no? Pero yung mga tropa natin, we continue to push them outward. No? We continue, nakita nyo sa mga pictures, na kahit na rubber boats lang tayo at sila mas malaking uh, boats, we continue to push them, no? Dahil hindi tayo papayag na makalapit sila sa B R P Sierra Madre.
Breaking news mga kabayan, ayon sa Armed Forces of the Philippines, combat ready ang mga Navy at Marines na nakadeploy sa outpost sa Ayungin Shoal. Nakahanda ang Philippine Navy at Marines na depensahan ang B R P Sierra Madre kapag tangkain itong akyatin ng mga Chino. Armed Forces of the Philippines muling nilinaw na kapag merong Pilipinong nasawi dahil sa agresyon ng China sa West Philippine Sea, ito ang magiging red flag o red line ng Pilipinas. Dahilan ng pagiging agresibo ng China ay ang kahihiyan nilang natamo ng magbanggaan ang kanilang People's Liberation Army Navy one six four at China Coast Guard three one zero four sa Bajo de Masinloc. Huwag niyong subukan ang mga tropang Pilipino. Matatapang at combat-tested na Marines at Navy ng Pilipinas ang nakabantay sa B R P Sierra Madre L S fifty-seven ay handang depensahan ang outpost ng Pilipinas sa West Philippine Sea kapag ang puwersa ng China ay sinubukang akyatin ito. Kahit ano pa ang ipakitang agresyon ng China, hindi natitinag ang mga tropang Pilipino. Alam na ng mga sundalo ng bansa ang gagawin. Yan ang kinumpirma ng Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea. Armed Forces of the Philippines Chief of Staff kinumpirma ang red line sa Ayungin kapag merong sundalong namatay dahil sa agresyon ng China, ito ang magiging red flag ng Pilipinas.
Kapag may namatay, no, na Pilipino, that is the red flag, that is the red line.
Kinumpirma naman ng Armed Forces of the Philippines Chief of Staff na naroon pa rin ang mga barko ng China sa Ayungin Shoal.
Nandun pa rin sila. Uh, so, so we're continuously monitoring their activities in Ayungin Shoal. And uh, basta ang guidance namin sa ating mga tropa doon is that uh, they uh, practice uh, maximum tolerance and uh, still uh, observe the rule of law. So hayaan natin na na mag-violate ang China ng uh, rules of engagement or uh, international law. Basta tayo, we will we will uh, remain in our post and uh, we will make sure that uh, we continue to uphold our sovereignty and our sovereign rights, no? Dahil yung significance, yung symbolism nung nung B R P Sierra Madre na, na nandyan is that uh, we are uh, maintaining, we are asserting our right no, to our exclusive economic zone.
China, napahiya. Ito ang dahilan kung bakit nag-aastang matapang sa Ayungin Shoal. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, ang ginagawang pagiging agresibo ng China sa Ayungin Shoal ay upang pagtakpan ito sa kanilang mga taga-suporta at audience ang nangyaring pagbanggaan ng People's Liberation Army Navy one six four at China Coast Guard three one zero four sa Bajo de Masinloc. Sa tindi ng kahihiyan na sinapit ng Chinese Communist Party sa mundo, nag-aasta itong matapang at parang inuudyok ang mga sundalo ng Pilipinas na nagbabantay sa B R P Sierra Madre L S fifty-seven sa Ayungin Shoal.
Napahiya sila doon, no? International, in, uh, in the international arena, napahiya sila. Mukhang gumagawa sila ng mga hakbangin upang uh, uh, mapahirapan tayo lalo.
Kaya sa mga sundalo ng bansa sa Philippine Navy at Philippine Marines, maging alisto, mapanuri at mag-ingat. Ayon naman sa Philippine Navy na mataan nilang naglatag ng mga fishing net ang Chinese Maritime Militia. Pero ang mga Chinese ay hindi naman nangingisda. Posibleng patibong ito upang matrap ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na papasok o palabas ng Ayungin Shoal. Dagdag pa ng tagapagsalita ng Philippine Navy sa West Philippine Sea, agad namang tinanggal ng mga sundalo ng Pilipinas ang mga nasabing fishing net basta ang mandato ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas pigilang makaakyat ng B R P Sierra Madre L S fifty-seven ang mga Chino. Kung si Department of National Defense Gibo Teodoro Junior ang tatanungin, ito ay patunay lamang na hindi mapagkakatiwalaan ang China. Dating Congressman Barbers ay pinuri ang katapangan ng mga sundalong Pilipino sakay ng dalawang rigid hull inflatable boat na pumigil na makalapit ang Chinese Coast Guard sa B R P Sierra Madre. Ayon sa dating mambabatas, dapat silang bigyan ng papuri at parangal na tumayo at hindi nagpatinag sa pambubuli ng mga Chino sa Ayungin Shoal. Kahit maliit man ang mga rubber boat na dala ng mga Pilipino kung ikukumpara sa mga Chinese, napigilan pa rin nila ito.
Teritoryo namin dito, hindi to para nakawin ko. At buong pusong nakahawak sa aming lupang sinilangan. Di magiba, di bibigay, di na pwedeng maapi. Di magiba, di bibigay, di na pwedeng paapi. Di magiba, di bibigay.
Are we deploying more troops or, or any, yeah?
Uh, we are, it's not just dependent on the armed forces of the Philippines. It is a whole of nation approach. So, so uh, we are waiting also for the uh, guidance from, uh, from the National Task Force on the West Philippine Sea.
Sir, wala namang naging um, encounter or violent?
Wala naman, wala namang nagkaroon ng Ah, tense yung situation dahil nandyan lumalapit sila, no?
So hindi tense yung situation, sir?
Pero yung mga tropa natin, we continue to push them outward, no? We continue, nakita nyo sa mga pictures na kahit na rubber boats lang tayo at sila mas malaking uh, boats, we continue to push them, no? Dahil hindi tayo papayag na makalapit sila sa B R P Sierra Madre.
Sir, yung location ba ng mga Chinese uh, vessels and ship surrounding o on one side lang of Sierra Madre?
Matagal na silang surrounding, no? Nung maski nung pumunta ako noong uh, twenty twenty-three, uh, December, nakita ko yung sitwasyon nila dun sa B R P Sierra Madre.
Mm.
At kung titignan mo, no, kung titignan mo yung yung paligid ng uh, B R P Sierra Madre, maraming mga barko yung uh, China na nakapalibot dun sa Ayungin Shoal.
In this situation, you, you can say na surrounded ng Chinese ships yung Sierra Madre at this point?
Ah, uh, well, kasi pag sinabi mong surrounded, baka iba yung connotation, ano?
No, from different distances.
But uh, of course, you can see na nandun lang sila sa paligid, no? Sa they're around the Ayungin Shoal. And umiikot sila. So,
So ano yung red flag nyo at this time that, that will, you know, medyo defensive, magte-take ng defensive action? What is the red flag at, at this point in time? Huh?
well, continuous pa rin yung, yung uh, pag-observe natin ng red flag na sinabi ng ating Pangulo.
Which is?
Kapag may namatay, no, na Pilipino, that is the red flag, that is the red line. No? So, basta tayo, tuloy-tuloy pa rin na na didepensahan natin yung B R P Sierra Madre. And uh, katulad nga ng nasabi ko, uh, the symbolism of that is that uh, we are protecting our sovereignty and our sovereign rights. So tuloy-tuloy lang na tuloy-tuloy lang yung mga sundalo natin na uh, nandyan sa B R P Sierra Madre. We will remain in that area.
So sir, what happens when we cross that red, when they cross that red line?
We have uh, we have uh, contingency plans, no? But we cannot
Laban Pinas.